Mga bula ng damdamin. Lumangoy si Dolly sa kalmadong asul na tubig. Gusto niyang batiin ang kanyang mga kaibigan sa karagatan. Ngayon ay napansin niyang malungkot si Krabby. Nagtago siya malapit sa isang bato na may nakalaylay na mga kuko. Nakaramdam ng pag-aalala si Dolly at lumangoy palapit. Malumanay na tanong ni Dolly kung ano ang mali. Bumuga lang ng maliit na bula si Krabby. Pagkatapos ay dahan-daang lumutang ang isa pang bula. Nagmamasid sina Poki at Tina mula sa malapit. Walang nakaintindi sa ibig sabihin ni Krabby. Tanong ulit ni Dolly sa malambing na boses. Hindi pa rin umiimik si Krabby. Tahimik siyang tumingin sa buhangin. Bulong ni Poki na baka nahihiya siya. Iminungkahi ni Tina na bigyan siya ng ilang oras. Tumigil na si Dolly sa pagtatanong. Payapa siyang lumutang sa tabi ni Krabby. Lumangoy ng mabagal na bilog si Poki sa kanilang paligid. Tahimik na naghintay si Tina malapit sa isang coral fan. Nanatili silang lahat sa banayad na katahimikan. Bumuga muli ng ilang maliliit na bula si Krabby. Pero sa pagkakataong ito ay tiningnan niya ng marahan si Dolly. Ang mga bula ay tumaas sa mabagal na daloy pataas. Tumango si Dolly para ay pakitang nakikinig siya. Naghintay sina Poki at Tina na may nagmamalasakit na mga mata. Sa wakas ay nagsalita si Krabby sa maliit na boses. Aniya, nalilito at nalulula siya. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag kanina. Nakinig si Dolly nang hindi siya ginagambala. Ang kanyang kalmadong presensya ay nakatulong kay Krabby na makapagpahinga. Nagsalita si Krabby tungkol sa pagkawala ng kanyang larwang shell.
Nahihiya siyang aminin ang pagkakamali. Sinabi ni Poki na ang lahat ay nawawalan ng mga bagay kung minsan. Sinabi sa kanya ni Tina na ligtas ang damdamin sa mga kaibigan. Bahagyang umangat ang mga kuko ni Krabby. Sinabi ni Dolly kay Krabby na mahalaga ang kanyang nararamdaman. Ang sabi niya ay dahan-dahan din ang pagsasalita. Nadama ni Krabby na naiintindihan sa unang pagkakataon. Nag-cheer si Poki na may munting bula na tunog. Ngumiti si Tina at iwinagayway ang kanyang flippers. Nagpraktis silang magbahagi ng damdamin ng magkasama. Ang bawat kaibigan ay humalili sa pagsasalita ng mahinahon. Naghintay si Dolly bago magbigay ng anumang payo. Sinubukan ni Krabby na magsalita gamit ang matatag na mga salita. Muling nag-init ang karagatan sa kanilang paligid. Nagpasalamat si Krabby kay Dolly sa kanyang pasensya. Sinabi ni Dolly na makapangyarihan at mabait ang pakikinig. Masayang lumangoy sa paligid sina Poki at Tina. Nagliwanag ang apat na magkakaibigan sa bagong tiwala. Maliwanag at payapa ang pakiramdam ng kanilang tahanan sa karagatan.